Ano lamig?
Oo.
Hi guys, for today's video, ang excited naman itong mga bata na ito. Andyan na yung pa-aircon ni Kuya.
Uy, bakit may P C L? Hindi ko na. Hi guys!
So guys, hindi nakabit yung aircon kasi nga magpapaad sila ng six feet daw kasi sa taas ilalagay.
Bili tayo,
Eh, ten feet lang daw po yung papri.
bili tayo iPhone fifty mamaya.
Papri ng ano. Yun na yun.
Top three,
Yung kinakabit.
Aircon.
Anong ano, anong aircon yun?
P C L.
Wow. Sa Derby C I, anong aircon mo? Sa Derby C I, anong aircon mo?
Lechon.
L G.
L G ba?
Ginagawa mo? Baka mapunta yun sa eyes mo.
Ano?
Ayan na guys, nakabit na yung aircon. Tapos nasa taas sila kuya ngayon. Hello, Kim! Gab naman!
Patay mo ito.
Wala kang ginagawa, nagmerienda ka.
Hala. Hindi na uh, baby boy.
Ano lamig?
Oo.
Wala pa na.